Iginiit ni Senate President Juan Miguel Zubiri na dapat gamitin ang kinokolektang travel tax sa mga pasahero sa mga paliparan sa mga apektadong pasahero na naganap na aberya sa Ninoy Aquino International Airport. Ginawa ni Zubiri ang pahayag matapos na imungkahi ng isang kongresista na dapat bigyan ng tig ₱1,000 ang 65,000 na apektado ng aberya sa air traffic control sa NAIA noong unang araw ng bagong taon. Ayon kay Zubiri, walang pondo o batas sa ngayon para mabigyan ng kompensasyon ang mga na-stranded na pasahero sa mga paliparan. Dahil dito, nais ng leader ng Senado na pag-amyenda dito sa batas ukol sa pagkolekta nga ng travel tax mula sa mga Pilipino at mga dayuhan na umaalis sa bansa. Ayon kay Zubiri, kanyang isusulong ito para maisabatas yung travel tax collection ay maaaring pagkunan ng pondo para sa ayuda o danyo sa mga pasahero na naapektuhan ng delayed at cancellation ng kanilang flights dahil sa aberya sa NAIA. Lumalabas na ₱1,620 ang kinokolektang travel tax sa mga pasahero sa economy class at 2,700 pesos naman sa first class. Sa batas sa Tourism Act o Republic Act 9594, 50% ng travel tax collection ay napupunta sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA na nagpapagawa ng infrastructure project na may kaugnayan sa turismo. Ang 40% naman ay napupunta sa tourism-related educational program at courses ng Commission on Higher Education at ang 10% ay para sa National Commission on Culture and the Arts. Napuna ni Zubiri na tila nagiging pork barrel na ang bilyong-bilyong pisong nakokolekta sa travel tax na napupunta sa TIEZA, kung saan ay isa aniya ito sa kanilang tatalakayin sa gagawing investigasyon ng Senado na sisimulan ngayong araw ukol nga dito sa technical glitch sa air traffic control system ng CAAP. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.